Hi guys, kami po ay naririto at kami po ay magpapasalamat.
Dito ka.
At kung hindi po kay Bossing, kami po ay tinawag po ni Bossing Emil kung gusto daw po namin mag-vlog. Ay di sabi namin ay opo, sabi ko kay Bossing Emil. Di ngayon po ay kami punta daw po daw sa kanilang bahay at si Milt daw po ay nagluluto pa. Ayun po, kakain daw po kami. Sabi ko kay Tilat, "Tilat, gusto mo ba mag-vlog?" Kasi pumunta doon sa mga Tito Emil na bahay. Kasi pinapatawag po ni Milot. Ayun po, sabi, kami daw po igagawa po ng kompo ng vlog kung ano po aming ipapangalan. Hindi, ang sabi po naman ni Tilat, "Mama, ikaw po ang magsasalita pagba-vlog." Sabi ko, "Oo naman." Maski po ako kinakabahan at ako po nahihiya. Akin po rin idiniretso ang pagba-vlog. <laughs> Yan po, at kami po ay nagpapasalamat sa manonood po namin, sa subscriber, sa viewers, at sa lahat po sa aming tumulong. At kung hindi po sa inyo ay wala po kaming sasahudin. Yan po, at ako po ay nagpapasalamat sa Team Hitik at Team Pakatan at sa lahat po ng nag-sponsor po sa amin.
Yan guys, sana po ay kami ay patuloy pa rin po ninyong suportahan sa aming mga video. Sana po ay huwag kayong magsawa sa panonood. At bali nasa amin na po yung aming sinahod sa YouTube. Ay si Mama na po ang magpapakita sa inyo kung magkano.
Okay. Ito na po.
Bali ang kinita natin, Mama, sa YouTube ay
Sa 5 buwan, 119.
5 buwan, 119.
900. 119,000 po. Ito po. Kami po ay natutuwa.
119 po.
Kami po ay natutuwa at kami po may, maski po ito ay maliit o malaki po ang halaga, ay kami po ay nagpapasalamat. Sana po lalo po kami suportahan pa po ninyo sa amin pong pagbablog. Huwag po kayo magsasawa.
Ano ba, Mama, anong gagawin natin dito sa ating sinahod?
Abay, ipunin mo at pampakasal mo.
Pakasal na. Ay di akin muna ito lahat.
<laughs>
O sa bahay, tayo mag-aayos ng paunti-unti.
Saka na kita mag-ayos ng bahay. Sa pagka pinakasweldo. At ito muna yata muna itatag.
Yung sa susunod na ating sasahod naman.
Yan po, at kami po ay nagpapasalamat na po dito po sa aming sinahod.
Yan ay pambaon ni Shane.
Shane! Oh, ano po? Tapos ka na po? No. Oh, yun ang pera mo.
Salamat po, Lola, Lola, Tito Gerard.
Eh, welcome. Tabi mo, ayan. At yung tabi.
Anong gagawin mo doon sa binigay namin sa iyo?
Bibili.
Bibili ng
Piattos.
<laughs> Piattos. Kala ko bibili ka ng yung baon mo sa school. Ha?
Bibili ka ng gatas.
Hindi ko ba nagagatas pa?
Ba't may sugat?
Bossing. Oh. Anong gagawin? Oh.
Palit
10,000.
Salamat.
Kaya. Ito yung kanini.
Salamat. Ito bibili ko dito. Ito na may naipon lang sa inyo. Bibili ko. Eh, hindi bumili ka ng mga mamaya.
Baby, ano daw ibig sabihin, baby? Ano daw nga? Anong tawag na doon? Baby, ako intindihin mo. Ano bagang ginawa ko kanina? Ano?
Sa paypay.
Sarap ng paypay.
Sarap ng paypay. Ayun na.
Hindi ako hindi maalam. Bumili ng
Kasama nga si Tila tayo.
Butit may tubig pala yung
Yan po si Milot, saka po si Bossing Emil. Amin po ang kasama ni Tilat.
Lentap na lentap nga naman dito ang ano.
Aba yun, maganda nga ganito. Yan po si Tilat, nagpapangginaw na. <laughs> Wow. Ganda ng dagat. Yan po, ang dala po ni Tilat, ni Bossing Emil, nagkakadkad na po sila ng lambat. Ganda pa man din ngayon at malantap. Na yun na kami may alon. Hindi ganito. Dalawa yung lambat po ay kinakabit po nila.
Dalawang lambat daw po.
Gawa po ng
Po ay may tinatanggal po, baka po may huli sila. Kanya pong ililipat daw po yung lambat. Doon po sa kabilang dulo po naman. Hindi po matanggal ni Tilat. Hindi. Maganda po dito at may pahingahan po. Wala na po si Tilat at naglalakad na. Dalawa pong bakal ang labit-labit. <laughs> Buwan po ang si Bossing Emil, dala-dala po yung lambat. <laughs> Ay, mainam kayo. Tilat, marami kang huli. Para kang ugag-ugag. <laughs> Kaya,
Nasa timba?
Ano na ba no? May banak, may kumu-kumo.
Ano yun?
Bara-bara.
Bara-bara.
Saka Kumu-kumo.
Kinakain na yan, tita?
Saka yung kumu-kumo.
Banak, hani ang huli.
Kumu-kumo ito, mama.
Oo, kumu-kumo yan. Saka bara-bara yun, dalawang maliit.
Nakain ang masarap a banak.
Ito ba yung kinakain din?
Oo, kinakain din yan. May dalawa pong salmonete, yan pong kulay pula ang kuwan po, yung pong parang pink po ang kulay. Yan po salmonete.
Walang huli. Bibili sa palengke.
Lungkot. Yan po, at kami po'y pauwi na.
Bote.